Aries. Ang kaibigang zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, red at orange. Masuswerteng numero, number 27, number 14, at number 20. Ang kahulugan, ang kulay red ay sumisimbolo ng enerhiya at tapang, habang ang kulay orange ay nagdadala ng kasiglahan at kagalakan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa mga bagong proyekto, pakikipagsapalaran, at personal na paglago. Taurus. Ang kaibigang zodiac sign ay Virgo. Masuswerteng kulay, berde at kayumanggi. Masuswerteng numero, number 23, number 10, at number 15. Ang kahulugan, ang kulay green ay sumisimbolo ng kasaganaan at kalikasan, habang ang kulay brown ay nagdadala ng katatagan at pagiging praktikal. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng balanse sa buhay, kasaganaan sa material na bagay, at matatag na relasyon. Gemini. Ang kaibigang zodiac sign ay Libra. Masuswerteng kulay, yellow at blue. Masuswerteng numero, number 30, number 8, at number 12. Ang kahulugan, ang kulay yellow ay sumisimbolo ng talino at komunikasyon, habang ang kulay blue ay nagdadala ng imahinasyon at espiritualidad. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa pakikipag-ugnayan, pagkamalikhain, at personal na ekspresyon. Cancer. Ang kaibigang zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, white at silver. Masuswerteng numero, number 29, number 7, at number 16. Ang kahulugan, ang kulay white ay sumisimbolo ng kadalisayan at kaliwanagan, habang ang kulay silver ay nagdadala ng emosyonal na balanse at proteksyon. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa pamilya, emosyonal na relasyon, at intuition. Leo. Ang kaibigang zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, gold at pink. Masuswerteng numero, number 31, number 19, at number 10. Ang kahulugan, ang kulay gold ay sumisimbolo ng karangyaan at tagumpay, habang ang kulay pink ay nagdadala ng kasiglahan at kagalakan.
Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pamumuno, ambisyon, at personal na tagumpay. Virgo, ang kaibigang zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng kulay, red at green. Masuswerteng numero, number 5, number 14, at number 23. Ang kahulugan, ang kulay red ay sumisimbolo ng katatagan at pagiging praktikal, habang ang kulay green ay nagdadala ng kasaganaan at kalikasan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng kahusayan sa trabaho, kalusugan, at serbisyo sa iba. Libra, ang kaibigang zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng kulay, blue at pink. Masuswerteng numero, number 6, number 15, at number 24. Ang kahulugan, ang kulay blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at balanse, habang ang kulay pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa relasyon, pakikipagtulungan, at estetika. Scorpio, ang kaibigang zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng kulay, white at red. Masuswerteng numero, number 4, number 13, at number 22. Kahulugan, ang kulay white ay sumisimbolo ng misteryo at kapangyarihan, habang ang kulay red ay nagdadala ng enerhiya at passion. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagbabago, intensyon, at malalim na emosyon. Sagittarius, ang kaibigang zodiac sign ay Aquarius. Masuswerteng kulay, blue at yellow. Masuswerteng numero, number 3, number 9, at number 12. Ang kahulugan, ang kulay blue ay sumisimbolo ng karunungan at espiritualidad, habang ang kulay yellow ay nagdadala ng talino at komunikasyon. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa paglalakbay, edukasyon, at personal na paglago. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga bagong oportunidad, pagpapalawak ng kaalaman, at masayang karanasan sa pakikipagsapalaran. Capricorn, ang kaibigang zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng kulay, black at brown. Masuswerteng numero, number 8, number 16, at number 26. Ang kahulugan, ang kulay black ay sumisimbolo ng determinasyon at lakas, habang ang kulay brown ay nagdadala ng katatagan at pagiging praktikal. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa karera, ambisyon, at pagtatamo ng pangmatagalang layunin.
Aquarius. Ang kaibigang zodiac sign ay Libra. Masuswerteng kulay, blue at green. Masuswerteng numero, number 4, number 11, at number 22. Ang kahulugan, ang kulay blue ay sumisimbolo ng kalinawan at inobasyon, habang ang kulay green ay nagdadala ng espiritualidad at malikhain ideya. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa pagbabago, makabagong ideya, at pagtulong sa komunidad. Pisces. Ang kaibigang zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng kulay, gold at white. Masuswerteng numero, number 7, number 16, at number 25. Kahulugan, ang kulay gold ay sumisimbolo ng kalmadong emosyon at intuition, habang ang kulay white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa espiritual na paglalakbay, malalim na relasyon, at artistikong pagkamalikhain.